Ready? Okay, padaplin sa bangko. Sige, padaplin sa. Sige, padaplin. <laughs> Shout out kang Pilay bayad na ko. Alright. Kabalo ko, usahay man gud. Pag naay party or naay celebration, ingon ani kadako nga panagtapok, maulaw ta sa ato mga kaugalingon. Pero pag kita ra isa nga nasa balay, kusog kay ta mosayaw. You know what, guys? Nagkatapok na mi karong gabi una to enjoy tungod na sa atong halangdong mayor na iyang gi-offer para sa atoa. Palakpak ta ng mga dili batignaw. Hala kadaghang atikon. Char lang. <laughs> Alright, I hope you're still enjoying the night. This celebration is totally worth remembering. Nya, ang ato lang gi-conclude nga fireworks display is truly incredible as well. Unta, uli niyo sa inyo.